Ito ang ito ang lungsod ng Calinan. <laughs>
Lungsod ng Calinan.
Ayan. Lungsod ng Calinan ay malamig ito ang presyo ng hangin. Ay kahit mainit, malamig pa rin. Yan, bili na mangga. Yan, estatwa ni Lapu-Lapu. Ha? I love you. Yan, uwi ka na kami. Ito ang sentro ng Calinan. Yan.
Pero
At ayan, uwi na kami mga guys. Ayan. Yun. Ayun, si mama nagtitinda ng butsi-butsi. Ayan. Dadaan pa kami kami doon mga guys. Para maglako ng butsi-butsi. Thank you for watching. Don't, don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan, ang tindahan ni Inday. Ay, di pala, ang butsi ni Inday. Ayan.
Inday.